Nanindigan ng Comelec na walang mali sa en banc decision na tuluyan ng ipagbawal ang partisipasyon ng Smartmatic sa lahat ng transaksyon sa komisyon. Ayon kay Chairman George Erwin Garcia, natuwa pa siya na sumunod sa proseso ang batas ang uh, Smartmatic. Ang pahayag ay reaksyon ni Garcia sa inihaing petisyon ng Smartmatic sa Korte Suprema matapos silang madisqualify o wag nang payagang lumahok sa bidding sa petition for certiorari na inihain ng Smartmatic. Hiniling nila na maglabas ng temporary restraining order ang korte sa desisyon. Samantala, mula naman sa December twelve, pinalawig at ginawang December fourteen ng Comelec ang deadline para sa mga nais lumahok sa bidding para sa procurement sa twenty twenty-five elections.
Pinrescribe namin, hindi pa buhay yung mismong ballot box, kasama yan sa other collateral, so sa, uh, sa other peripherals na kasama sa pagsusupply ng makina. So sila na rin ang magpo-provide na sarili nilang ba- Ang gusto namin ballot boxes, yung collapsible. So dapat yung collapsible na bang na ballot box, pwede naman tanggalin yung mga balote. Lalagay mo sa envelope, tapos isisil mo, pipirmahan ng mga watchers at ng lahat. O, di ba? Protektado. At least yung ballot, ballot boxes ngayon, collapsible, hindi kailangan ng malaking espasyo.